Ayan guys, may kapitbahay kaming ditong gumagawa ng lumpiang wrapper. Ayan. Kaya ngayon magluluto ako ng Shanghai. Madali na, nandito lang. Ganito pala ang paggawa dyan guys. Napakas ano lang, parang simple lang pero ang init niyan, di ba? Gawa ng sanay na sanay na sa kanila. Oh. Nasi-circle niya kaagad. Ganyan guys, oh, napakadami oh. Ganun kadami ang gawa niya. Ayan, ganyan lang. Tingnan mo, napakadami yan. Aabutin daw siya ng alauna niyan. O, di ba? Pag may saging ako, madali na ako magluto ng turon. Andito lang eh, oh. Dami niya nagawa. Kaumpisa lang niya, pero ang dami niya nagawa. Ayan. Salamat, kuya. Thank you. Ayan guys, ito na yan ang ating finished product. Babalutin na natin to guys. O, di ba? Ganyan. Wala siyang tubig kasi tinutoast natin para ibalot. Ganyan ako guys. Pag alanganin ako sa karne, lalo yung mga taba-taba, tinutoast ko muna yung giniling. Mas maganda kasi kaysa diretso. At saka hinaluan ko ng gabi kaya ganyan. Ayan, di ba? Ang ganda.